Hi guys, good evening. Katapos lang po natin nagpa-exam sa mga students ng Surigao del Norte National High School. Actually, nakakatapos lang po natin lumabas, no? O kakalabas lang po natin sa gate. Ang oras ho ay natapos ay 6:53 ng gabi dahil nag-start po ang exam natin kanina ng alas 5:15 ng hapon po. Kaya nandito pa tayo sa school ng Surigao City o Surigao del Norte National High School. Ayan ha. Ayan po, Surigao del Norte National High School. Ayan, kakalabas lang po natin dahil nagpa-exam ho tayo ng mga grade 12 students dito sa school na ito. <clears throat> Kalimutan ko kung ilan po sila lahat. Maybe mga 5, mga 12, more or less mga 12 po silang mga students, no? At salamat po sa principal po dito sa Surigao del Norte National High School, pinangunahan po ni Sir Dindo Gipala, ang punong guro, ang principal, ang guidance counselor, no, ng school din dito, si Ma'am Lucel, no, at si Ma'am Grace, no, sa pag-accommodate natin, at isa pong guidance counselor dito sa school na ito, no, hindi ko alam kung kalimutan ko yung pangalan niya. Tara, maraming salamat po, ha. At tayo po ay uuwi na, gabi na po eh. Maglakad lang po tayo, guys. At sorry, wala pong tricycle na, okay. Wala pong tricycle dito na maghatid sa atin going to our house or to our hotel. Kasi nasa hotel lang po tayo or sa inn, no? Yung mga pitsuguin lang na mga ng hotel na ito. So ito yung kanilang school, guys, ha? Nasa malapit lang po talaga sa ano, medyo mataas nga lang ang kanilang daan dito papunta sa school. At ito din po ang division office ng Surigao City. Malapit lang ha, kaharap lang po nila, no? Itong school na ito ay, pag sinasabi ng Surigao del Norte, itong school na ito ay school ng province, no? Pag sinasabi kasi Surigao City National High School, yan po ang school o public school ng siyudad ng Surigao City. At ito naman, ang Surigao del Norte, ay ang school o public school ng province ng Surigao City. So ganoon na ang kaibahan kasi bakit may ganitong I don't know ha, tama po ba ako? Ganitong school na ito. Mayroong City High, mayroon pong Surigao High, no? Ganun ang kanilang sa madilim. Ito tayo sa highway.
So dito din po sa syudad na ito, medyo tahimik na at medyo wala na pong masyadong sasakyan pag alas 6 o alas 7 na po ng gabi dito sa syudad na ito. Actually, itong syudad ay maganda sana eh. Kaso lang, talagang hindi siya na-develop masyado. Sabi nga daw nila, mas na-develop daw ang Siargao kaysa dito sa syudad na ito ng Surigao City. Okay? Parkway. Thank you, guys. Sakay na tayo. Hi. Parkway Hotel.